Magandang maganda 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 magandang hapon po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene T V po. Welcome back to my channel. Ngayon po eh, kukuha kami ng buto. Ito nang pinasingaw na ito mga kapatid. Mga kasama natin dito si kapatid na Boboy, kapatid na Mario at saka si kapatid na Pogi.
Ikaw ba dadako?
Ganyan lang, ganyan. Oh.
Ikaw ba?
Ako dadako.
Di man nagdala ng kutsara si Pogi.
Hindi na, ako na bahala sa akin nadako. Ano, nakagwantis ako eh.
Oh. Ayun. Ako, ari ko, tinamaan ang mukha ko.
Sorry po, kapatid.
Talaga wala na.
Kahit di naman.
Talaga namang...
Kahit di naman eh. Ay ko.
Oh.
Aray nga, tinamaan niya ako. Sige, pangin mo na.
Sige. Oh. Oh, Pogi, masakit eh. Talaga mga mga daot dito, wala magawa talaga.
Ana, dali na lang.
Lagi nang ako pinag-iinitan.
Paa.
Na isang linggo ako hindi papasok. Ang mukha pogi ka. Huh. Sabi ki, pagkati na, Beya, yung kapatid mo. Binabalda ako magaling yan.
Alam ko si Kaya ano, kaya Buboy.
Hmm. Oh. Oh.
Nalilinis lang pa naman yan.
Ah, talagang magaling eh.
Sasabihin niya, nako.
Ako.
Oo, oh, ako kutsara.
Ah.
Huwag na! Puta ka na kamay ni eh.
Wag na, nakagawantis na ti.
Para sa lahat.
Dalawa. Ay, dalawa na to. No.
Na.
Dalawa.
Yung po ba yung nakasako daw po?
Ha?
Ha?
Wala, wala sa ako.
Ah.
Sinasako lang po yan pagka pinasukan mo ng iba.
Hindi kasi meron diyang pinasok po na nakasako po nung...
Na, na bagong takip.
Ah.
Kinukuha kasi ng kaanak pag kayong ano na.
Pinakuha na rin yun.
Okay. Ah, hindi po yun basta-basta itinatapon.
Nako.
Opo. Hindi po kami nagtatapon dito ng mga buto.
Pinagsasabay niyo lang po.
Opo. Kasi yan po, may pamilya din pong babalikan yan.
Oo po.
Kaya nga kami.
Di katulad sa Cavite City, isang
Hmm.
Talagang tinatapon.
tumpok na pinagsasama-sama.
Ha?
Sa amin din po kasi dun sa kabila.
Puta.
Ay, kutsara.
Eh.
Sa
<laughs>
Kaya kami,
Ganun po tumpok.
Natatapon.
kaya kami nag, nag-try mag-vlog para makita ng tao na ang buto hindi namin binabaliwala.
Eh. Eh. Eh.
Um,
Yeah. Ay.
Yun!
Eh, baka yung buto namin doon na itapon mo, kapatid, ha?
Wala na. Pag wala mo dito eh, susunugin ko na lang yung buto ng mga kamag-anak mo dyan.
Oo. Oh. Puta na. Huwag mo itatapi, oh, kakuko, kahit kuko, sasaidin mo. Tid.
Mm.
Kaya nga nung hindi ka na pumapasok, eh, bala ko pabutas na yun eh.
Huwag. Ang puta naman eh. Ay, namatayan nga, ba't pabubutas mo?
Maraming pwesto doon ang tatanggalin ko eh.
Oh, hindi naman daw sa amin doon.
Hindi, yun nga ang bubutasin ko, yung isang buong yun.
Huwag. Naka, naka-jacket yon.
Para kang si Eva sa sumaga.
Nakaw, wala.
Doon na, sa bubong.
Babalik.
Huwag.
Oh. Okay. Iyo, tapon ng mga basura. Oh. Oh, eh, sige, handyan ka. Hmm. Oh, yun, nakaw.
Alam mo si kapatid, all around yan.
Yan. Pwede magpupuso.
Ayoko sa babae na sa lahat.
Tubero. Ulserero.
Kung ako mag-aasawa, di.
Asawa.
Mapapirate.
Ha, lago ng buhok, mga kapatid. Ayan po ang ulo. Hmm.
May ano pa si nanay.
Wow! Ang gwara ng buhok niya.
Nakapuyod, oh. May puyod.
Kapuyod. Hmm.
Saan tatayo yan niya?
Eh. Sabi mo, doon sa tinuro mo. Doon!
Hindi, ito! Oh, puta, layo naman ng ano na ito.
Ayan. Ah, ay, sorry.
Lumilipad pa ba ang isip mo?
Eh, ay.
Lumilipad pa ba ang isip mo?
Gani Poge, lagi akong ginagalit na ginagalit.
Lumilipad pa ba ng isip mo? Mo, mo.
Ay, sa mga mga
Ha?
Yan, wait.
Simoy ng hangin. May laman.
Ha? Meron, ha?
Akin ay lumalamig na. Simoy ng hangin.
Gan, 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 gan. Gan, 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 bula, bula. Gan, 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 gan. Gan, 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 bula, bula. Bula, bula.
Oras na magsama ka, mundo ko ay nag-iiba. Hindi ba napapansin? Sa kami sa tuwing, hindi ko pa din lalap.
Ha?
Yun, nalupihan. Sige. Malaki. Laki. Hindi sa loob, sa loob. Ilabas mo na rin ang
Gan, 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 gan.
makakain at inuman. Mm. Yan. Yun, pinaka, yan. Sa oras na makasama ka, mundo ko ay nag-iiba. Yan, ito. Okay, andyan. Yan, tapak mo yan, kapatid.
Yun, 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 yun. Pumasok na.
Ah,
Pumasok na nga. Pumasok na doon sa ano ba to?
Hindi, ayun o, nasa taas ko.
Ayugo.
Sa lapag siya.
Nuway tuway,
Nuway tuway.
why, tuway, tuway.
mga kapatid, oh.
Tuway, tuway.
Ayan si Lolo.
Uh,
Ayan si, ayan si Papa ni Tita Gigi.
oh, ano ba yun? May pabaong kumot sa paanan, no? Ayun, naman ang isang bowl na yun. Ha?
Hmm?
Di ba marami yun?
Ano ba?
Ayun, sa paanan, yun, isang bunton. Damit yun, damit.
Almoran. Ah, talagang magawa sa buhay ko.
Kung, kung kinuko, ay!
Maganda yan. Maganda yan, ano, kandado.
Kuya, saan po yan pinili?
Mahanapan pa natin.
Kung dinala mo pogi ang damyo, tapos na.
Saan?
Maganda mo.
Yung dalawang puting mahaba,
Abot na dali.
itatayo dyan. Diyan, sa ating binusa, sa tabi.
May hagdan na doon, Kuya Joe?
Ah, hindi ari yun.
Hindi lilipat lang yun.
Hindi ari.
Trust me.
Ayan, yun, yun. Oh. Sige.
Ikaw ang ninanais na makasama sa araw-araw at mundo ko'y lumiligaya.
Gabi. Hmm. Litag.
Okay na po mga kapatid.
Tid.
So ayun mga kapatid,
Oh.
ayos na po.
Hmm.
Nasa sako na ang buto na nasa ataol mga kapatid.
Oh, oh.
Hanggang dito na lamang. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share din po at pindutin ang bell button para lagi kong updated sa mga bagong video ko.
Hmm.
Maraming salamat po. Bye-bye.